Yo. <laughs> Aray. Aray. Ayan. Good morning po sa inyong lahat mga busing, no. Ayan. So, papalengke muna tayo na bibili tayo ng gata at saka kalabasa. Okay? Para may ano ba yan, may tuyo kasi ako dyan, no, eh, gataan ko. Ayan. Kaya ngayon, samahan niyo po ako papuntang palengke. Okay? Good morning sa inyong lahat mga busing. Love you all. <laughs> Ayan. Tayo na. Meron doon lang naman tayo sa likod eh. Munggo, munggo, kalabasa, gata. Yun. Yan, yan lang yung bibilhin ko. <laughs> Ah, pagod ah. Naglakad kasi kami nila Inday Joy. Do, uh, kalahati lang nung nilakad namin nung nakaraan ng twelve kilometers. Yan. Mula sa bahay hanggang doon sa bypass road. Tapos mula bypass road nagbalik kami dito sa Barangay Rumbang. Kaya te kalahati lang pa, uh, lakad pa uwi. Oh, may ano dito ah. Ah, nung Independence Day ito. May program ng kuan dito eh. Ako lang yung hindi nakalabas. <laughs> Maulan kasi. Maulan dito sa amin. Ah, dito tayo dadaan ah. Para kan para mabilis. Iniwan ko lang doon yung cellphone kasi sa kan na naka-play ng mga video nyo eh. Tumamping. Eh, bibili lang naman ako sandali. Sabi ko, iwan ko lang yung naka-play na kwan. Naka-play na video doon. <clears throat> Suba. Sound, sound, sound. Pagod yung paa ko eh. Siguro yung nilakad namin ngayon mga kwan lang, mga six kilometers. <laughs> three mula dyan sa bahay hanggang doon sa bypass road, three, tapos two point eight, five, mga six, six point plus kilometers yung nilakad namin, yung nalakad namin ngayong umaga. Ako'y nagugutom.
Ano ba to? Ba't hindi? Ah, may si tricycle sa harapan niya. Kaya pala tayo naman, hindi tayo maka-overtake. Oh, may wangwang sa palengke, oh. <laughs> May parada. <laughs> May parade ng fire uh, rescue. Mga rescuer. Mountain Tiger. Yan, oh. Oh, diba? May parada sila, may parada. Mountain Tiger. Ano? Nakaparada pa tayo nang wala sa oras. Ay nako. <laughs> Yo, ayan o. Sandali. Ayan na uh, mga busing, uh, pagpasensyaan nyo na po ng susunod na video natin ay may, may pagpasensyaan nyo ng may mga blurred blurred na po yung mga ano, yung mga mukha ng tao, no? Uh, inedit ko ulit yung video. Actually nakakuha na po ito, naka private na sana, pero inedit ko ulit, no? Uh, tinakpan ko yung mga mukha ng tao sa palengke, yung mga hindi natin kilala, no? Batay po yan sa bagong layi nila ngayon, no? Sa mga batas nila ngayon sa Y T para sa mga YouTuber, uh, sa mga vlogger na kwan, na sa Anti-Privacy Act. Okay? So, yung mga, mga mukha ng mga tao dyan, may mga blurred yung iba, no? Para sa mga hindi lang po natin kilala, para safe po tayo, okay? Sumunod tayo sa batas ng kwan, sa batas natin, no? Sa batas na pinanukala nila o isinabatas na nila talaga, no, na bawal na yung mag-vlog na nakakuan yung kamera natin parati sa mga mukha ng tao na hindi natin kilala. Okay lang sa mga kilala natin, pero sa mga hindi kilala, no? Yan, mahirap na. Okay? So sa susunod na video, may mga blurred blurred na po yan yung mga mukha nila. Magandang gabi. <laughs> Oh, di ba? Na-video pa natin sila. <laughs> Philippine Tiger. Ah, Philippine Tiger na dati Mountain Tiger tong grupo nila eh. Ayan, oh. May parada sila. Mga volunteer lang po yan sila. Pero bastante sila sa training. Dumaan sila sa training. Yan.
Ah, di ba? Lusot tayo. <laughs> Dito tayo sa likod eh. Ba't eh, ano ba tayo ngayon? Biyernes? Ba't walang kuan dito? Ano? Bibis Biyernes nga eh. Ayan na. Yan mo na yung mga palengke. Araw ng palengke na yan. <laughs> Ayan. Ya, aray ah. Sakit sige go. Gapara mahaw ba? Good mo, uh, kuan lang kwarenta lang ah. Good morning. Good morning. Namit pamahaw da ba? <laughs> Bakal ko danay munggo. Ah. Munggo kalabasa. Ayan na may kalabasa. May munggo ka dyan? Munggo? Why ged?
May munggo ka dyan, ay? Nay?
Why man? <laughs> May munggo ka dyan ay? Ah, may dyan? Ate man. Pero nga na dyan, twenty dyan oh. Karbasa mo? Oh. Ah, oh. Pero dyan ay.
Nanay, nay, may ubos ka tong ka, nay.
twenty dyan.
Nay!
White white one. Sige na. Tapos karbasa nga twenty. Oo, twenty lang ang karbasa. twenty dyan. Oh. Bali, ah, uh, forty no?
Oo, pulo. Nanay, tawi na pulo, binay.
Walang kwan ah. Talbos ng uh, na ten, twenty, thirty, forty. Oh, di ba? Okay, thank you. Yung forty sa gata. Sandali, ah, hanap muna ako ng kwan. Talbos. Oh, dito sana. Kaso doon ako nakauna eh. Kunti yung munggo ko. Walang talbos ng kwan eh. Ng kangkong. Sa bypass sana doon marami. <laughs> Kala ko araw ng palengke ngayon. Ba't walang kan?
Pamahaw pa to, em?
De. Right, mga kangkong.
Paret?
Walang kangkong. Yan na, balik na tayo. Kunti lang naman yung kailangan ko. Ito, may kangkong. Sampu na yun.
Lanta pa yung kangkong. Kamuti. Ay nako. Maliliit na kangkong. Lupo. Wala talaga. Ay nako, kulang-kulang. Ito na lang. Kangkong na lang. Pira dyan, oh. Okay. Pulo. Oh. Diyan na ya.
Damo na ang twenty ta.
Mm. Ah. Kulang yung kuwan eh. Sige na, okay na yan. Munggo. Kunti lang naman yung lulutuin ko eh. <laughs> Importante yung gata, marami. Ah, sarap ah. Ayan oh. Dried. Sarap na. Dried. Ang sarap ng dried. <laughs> Dried fish. Solve. ten, twenty, thirty, forty. Oh. Ayos. Good morning. <laughs> Malaan mo gid nga naka-on ba? <laughs> Paano ko? Ah. Oh, di ba? <laughs> Hindi nakapatay kasi yung screen ko. Pero alam niya na naka-video ako. Hindi na yan mataguan ng video. Suki ko na yun eh. Alam na niya yan kapag naka-helmet ako, namili dito, naka-andar yung pan ko, naka-andar yung kamera ko niyan. Yan, tara na. Let's G, let's G. <laughs> Sign with love forever too. Saan kaya dumaan yung parade na yun? Baka maka natin, masalubong pa. Traffic na naman. Sa kaan tayo dadaan ah, palengke para hindi natin masalubong. Doon yan sila dumaan. Pero kung dyan pa yung puwitan, ah, sigurado andyan sila. Na traffic na oh. Andyan yan sila. Kaya tayo dito sa Boulevard dadaan. Boulevard. Para hindi tayo matraffic.
Ganito po yun uh, kapag kwan, may mga okasyon, matatraffic ka talaga. Kadalasan kasi dito maraming tricycle, no? Dito sa amin dumarami na yung mga tricycle. Yan oh, grabe yung traffic hanggang doon sa palengke oh. Yan. May parada kasi. Kaya dito tayo, hindi pa natin, hindi pa nila tayo niyan ma na makasalubong sa plaza. Mabilis lang kasi yung parada na yun eh, yung parade na yun, mabilis lang kasi ba kasi puro nakasasakyan sila. Pero pag nasalubong mo, sigurado makaan ka talaga, ma-stuck ka talaga. <laughs> Nagmamadali yung sa motor na isa. Oh. Late na yan sa trabaho niya eh, mag uh, alas otso na eh. Kaya't nagmamadali yan. Oh. Mm. <laughs> Yan kasi gigising ka ng kan, alam mong may trabaho ka, gigising ka ng late. Yan. Okay. Ayun eh, may mga football player. Ayan na sila oh. Kitams. Muntik pa tayong maabutan dito. Yan oh. Oh, di ba? Naka, <laughs> buti na lang dyan si Ek. <laughs> Shout out Ek. <laughs> Nanonood yan ng video ko eh. <laughs> Oh, di ba? Muntik na tayong maabutan. Stand, uh, stranded ma sana tayo diyan. <laughs> Wee. <laughs> Yan, dito na tayo mga busing. Ito lang po muna yung ikuan ko, pang stock video lang. <laughs> Yan, good morning sa inyong lahat at maraming maraming salamat. Love you all. Bye bye. <laughs> Dito na tayo.